Sabi ko kay asawa, sa una lang yung pagbukod-bukod. Although kaya naman, pero mahirap nga ngayon yung sitwasyon na. Kakapanganak niya pa lang, di ba?
Ako nag-iisip ka na ganyan, ang dami na asikaso sa bahay. Sasabay pa yung ganyan. Hindi. Sana mga gets mo naman, ang daming ginagawa dito sa bahay, naglipat.
Sorry, sorry ah.
Hindi, hindi ganun. Isipin mo rin.
Kailan ko pwede maramdaman yung ganito? Pagtapos na lahat, yung nararamdaman ko ngayon.
Yung ano? I-open mo lang ang problema. Ayun nga yung ayaw, ayun nga yung ayaw nila, di ba gusto nila maging open? O mag-open ka sa kanila kung ano nararamdaman mo para maintindihan ka nila. Pag di nila tinanggap, sila yun.
The thing is, naging open naman ako. Naging open naman ako, tapos ganun. Ganun yung response nila. Kaya nasa isip ko na lang, kung hindi ako nakakatulong, wag na lang din ako maging pabigat.
So, ang init dito. Sobra.
Nahihirapan din ako sa
Ang init dito sa baba. Dito, doon tayo sa taas. Huwag tayo dito. Naano ako.
Kaya nag-walkout ako kasi ang init sa baba. Eh, baka lumala pa yung pag-uusap namin ni Papi. Kaya umakyat na ako.
Ma, umakyat ka na doon, kausapin mo na. Umaano rin yung ulo ko ngayon eh. Naiinis din ako pag ganun ugali. Hindi naman kami nag-away, na ano lang ako. Ang daming ginagawa sa bahay, ang daming ginagawa araw-araw. May mga iniisip pa siyang gusto niyang gawin.
Ano ba gusto niya gawin?
Tulad niyan, baka nai-stress lang siya. Pag may ginagawa araw-araw, kinukulit ko pa siya about, sa mag-post ka na, nakakaya sa mga ano.
Hindi, sinabi ko nga rin, Papi, anong oras na? Sinabi niya ka na nang wala lang.
Ginising ko na ng alas 12, natulog pa. Alas 5 siya lagi gumigising.
Eh, baka postpartum.
Baka naano siya pag ang daming ng umano sa utak niya.
Hindi, binungangaan ko ng konti kanina. Ang sabi ko sa kanya, Harvey, ano, parang, Papi, sinabi na nga ni Harvey, anong oras na?
Di, baka
Wala na daw araw. Di ba sabi ko kanina, wala na araw. Kumilos ka na.
kanina pang 12 p.m. yun.
O, sige, sige.
Ano, ewan ko, may mga gusto siyang ano yun, kumbaga kasi yung parang point niya, nag-usap tayo nung isang araw dito. Kumbaga parang, kung wala ako na ano sa ano. Ay, siya na lang kausapin mo, na ano ko. Sabi ko, problema dito pera, baka pinopostpartum ka, baka naintindihan kita. Kasi marami akong ginagawa araw-araw.
Sige, sige, sige.
So, baka ko sa baba.
Kausapin ko na lang siya. Sige, wait lang.
Nagulat naman ako nung kumalma siya at lumapit siya kay Tony. Kumalma naman siya. Sa isip ko noon, nung kumalma siya kay Tony, baka inaatake lang siya ng postpartum niya. Hindi niya alam kung ano yung iniisip niya nung time na yun. So, naging okay naman siya, nagulat ako okay siya nung umakyat siya dito, nag-uusap sila.
Actually, madaming times na pakiramdam ko wala talagang makakaintindi sa akin. Kasi hindi nila alam eh. Hindi nila alam yung pakiramdam and yung pinagdadaanan ko. So, a lot of times talaga walang makakaintindi sa nararamdaman ko and hindi ko rin naman maipaintindi sa kanila kasi magkakaiba kami ng point of view. And minsan hindi ko na rin talaga alam kung bakit malungkot ako eh. <laughs> Para akong nakakabaliw, gano'n. Nakakabaliw yung eksena ko. Hindi ko maintindihan. Kakapanganak ko pa lang and pakiramdam ko, ang bilis-bilis ng ikot ng mundo. Parang napapag-iwanan ako and sobrang nape-pressure talaga ako, lalo na't na kay Tony ako. Nandito ako sa poder niya. Alam ko naman na Siya na may salo ng lahat eh. Kaya nararamdaman ko, pabigat ako. And pabigat kami Team Happy. Especially, ang dami ko ring cargo. Ang dami ko ring dala dito. Hindi lang naman ako yung salo niya. Buong pamilya ko. Kasama pa yung kapatid ko. So, grabe yung pressure sa akin to the point na nag-iiba na yung pananaw ko. Grateful naman ako sa mga bagay na meron ako ngayon. Pero sometimes, gusto ko umalis. Gusto ko magkaroon ng peace of mind. Na alam ko masasaktan sila kasi feeling ni Tony, iiwan ko siya or what, na parang pinakinabangan ko lang siya, hindi naalis ako. Pero hindi ganun. Minsan lang talaga gusto ko lang ng peace of mind. Actually, yun yun, peace of mind. Para mas makapag-function ako ng maayos, makapagtrabaho ako ng maayos, and by that way, mas makapag-provide ako and hindi ako maging pabigat sa kanya. So at this point talaga, sarili ko yung kalaban ko kasi ang gulo, ang gulo ng utak ko sobra, as in. Kung ano-ano na yung naiisip ko.
Minsan talaga may mga araw na ganun kami rito sa Toro family. Yung pagmamahal ng pamilya sa bawat isa, namimigay ng sapatos or ng mga damit. Isa sa mga sign ng pagmamahalan namin dito yun sa family na yun eh, yung magbibigay ka. Sobrang sarap din niya sa pakiramdam din kasi talaga.
Ang dami kong gamit. Literal, sobrang dami kong gamit na hindi na ginagamit, hindi man lang nahawakan, o kaya nagamit lang na isang beses. Kaya naisip ko, itong mga gamit na to, sayang. Ibibigay na lang natin sa mga nag-check out sa Fab at sumusuporta sa Fowler and Beauty. Kasi sayang girl, sayang. Baka mas mapakinabangan pa ng iba. May branded, may hindi. Yung iba naman regalo sa akin. Na sorry kasi hindi ko din talaga nagagamit. Na alam ko mas marami talagang mas makikinabang kaysa sa akin at mas makakatulong pa tayo.
Halos 3 hours po kami kumakanta at naglalambingan po sa kwarto ni Mami. At ito po talaga yung moment na favorite ko po pag wala pong pasok. Yung kahit saan po, lagi po kami nagbabanding ng Toro family.